Tara guys, samahan ninyo ako kumuha ng malunggay. O ihalo ko sa noodles. Tag-ulan kasi kaya magsabaw tayo guys. Kaya samahan ninyo ako guys. Ayan. Ito na yun siya guys. Oo, di ba? Perfect sa sabaw ngayong tag-ulan. Kaya samahan ninyo ako magluto ng masabaw na noodles. Ayan, tara, samahan ninyo ako. Pero hindi ko ipapakita na magluto ako kasi hindi ako marunong magluto ng noodles. <laughs> Ay, hindi. Magluto talaga. Hindi talaga ako marunong magluto. Kaya simple lang yung lulutuin ko ngayon. Tag-ulan. Oo, kaya tara, samahan ninyo ako. Pero <laughs> hindi ko na ipapakita. Sasayawin na lang. Chan, chan, tararararan, chan, chan, tararararan, tan, tan, tararararan. O, di ba? Perfect. Kaya sa lahat ng mga gustong magsabaw, oo, magsabaw na kayo habang tag-ulan pa. Oo, kasi kapag sunod na araw, mainit na. Kaya yun, enjoyin natin ang buhay natin. Magmalunggay tayo. Bye! Maraming salamat sa suporta ninyo. Shout out po sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng solid supporters ko, sa mga kaibigan ko na nandyan na nanonood palagi sa aking mga videos, na walang sawang nagmamahal at suporta sa inyo. Maraming maraming salamat. Bye! Tan chan, chararararan, chan chan, chararararan, chan chan, chararararan, chan chan. Ayan, oo, tama na mag-video guys. Eh, gusto ko talagang tapusin yung video na yun, 3 minutes na. <laughs> Ang kulit, di ba? Perfect, oh, di ba? Perfect sa tag-ulan. Mag-aano tayo ng noodles. Bye! Bye ulit!